Hello guys! Nandito tayo sa labas ng bahay namin dito sa may ano ko, sa harapan. Ang haggard ko na kasi naglinis ako. <laughs> Tapos ngayon, ano na, tatry na natin yung ating nabili na pangpapaugat. Ito oh, itong Quemado. Yung na-order ko kang ano kay Sis Matsait. Ayan, try na natin tong lagay sa ating mga succulents na na-unbox natin at yung mga dati pa na hindi talaga mag ano, wala talagang new roots. Ito oh. Ito sila. Ayaw talaga magbigay ng new roots. Kaya tingnan natin, lagyan natin kung totoo ba. Kung anong ano talaga. Lagyan natin ng pangpaugat daw to. Yan, na-order ko kang Sis Matsait. Try natin. Baka ano, dito natin masusubukan. <laughs> Ayan guys, start na tayo maglagay. Yan guys, try natin. Ay, hindi mag-ano, ayan. Hindi kasi ano, hindi kasi natin mabasa kasi ano yung nakasulat, parang ayan oh. Hindi mabasa kasi ang sulat niya, ano, Chinese. Chinese ba to? Ayan. Hindi mabasa kung ano, kung paano. Basta spray na lang natin. Teka muna. Wala akong paglagyan ng natapos na ma-sprayhan. Ito, dala-dala ko pa rin yung mga hiwaga nating lalagyan ng itlog. Ayan. Dito ko na lang lagay yung natapos na nating ma-sprayhan. Ito din, tagal na din to sa akin. Hindi ko pa naitanim. Sprayhan din natin yan. Baka totoo na magkaroon ng ugat. Sana totoo, no? Hindi tayo maano, hindi tayo mapahiya nito. <laughs> Try natin baka totoo naman. Ito din, wala ring ugat. Spray din tayo. Ilang days kaya bago maano, magkaroon ng ugat? Ay, ito may ugat na. Tagal na to. Ayan, nagkaugat din sa wakas. Ayan guys. Sa wakas, nagkaugat.
Ito naman si Silver Pearly Bone. Wala pa ding new roots. Ayan guys, sprayhan din natin. Tama kaya itong ginawa ko? Ganito ba paggamit? <laughs> Ito naman, wala ding new roots. Tanggalin na natin yung mga ano, dry leaves niya. Baka 1 week siguro, baka magkaroon ng new roots to. Sana no. Ito, hindi ko na siguro lalagyan. Lagyan ko na lang to. Nakalimutan ko yung ano nito. Nasaan na kaya yung name tag nito? Nawala. Ayan, Next. Ay, may new roots na. Ano kaya to si Variegated Tinkerbell? Ayan, oh. Variegated Tinkerbell yata to. Lagay ko na lang dito yung may mga new roots na. Tagal ko na na ito na air dry. Ngayon lang nagka new roots. Pasensya na ang ano, kalat-kalat. Lagyan natin. Parang ang kulay yellow yung laman niya. Ay, may new roots na. Hindi ko na lang lalagyan. Yung may mga new roots na hindi ko na lalagyan. Ito, wala pa. Ito yung galing kay ano, kay Ma'am, ano ba yan? Kay Ma'am Richie. Kay Ma'am Richie's. Yung may mga ebony. Sabi din niya, bumili daw ako ng ganito. Yung kemado na pangpapaugat.
Kasi sinabi ko sa kanya na yung Ebony ko ayaw talaga magkaugat. Hanggang mamatay na lang, hindi talaga siya magbigay ng ugat. Kaya sabi niya, bili daw ako ng kimado. Try ko daw. Kaya ito, try nating lagyan. Sprayhan yung mga roots niya para magkaroon niyang new roots. Ayan na naman yung aso namin. Nag-iingay na naman. Ito din, si Red Romeo Rubin. Ang ganda niya guys, oh. Ayan, oh. Sana success, no? Magkaroon siya ng ugat. Yung ating Ebony, dalawa. Dalawa yung Ebony natin. Siya na naman, Ebony. Pagbigyan mo na ako. Yung ating Red Soul. Wala ding new roots. Ay, yung ating Red Dragon Queen. Tingnan natin yung ating Red Dragon Queen. May ugat naman si Red Dragon Queen. Kaso nasa ibabaw. Wala sa ano, wala dito sa ibabaw. Ayan oh. May ugat si Red Dragon Queen. Kaso nasa ibabaw lang, wala dito sa ibaba. Try natin lagyan. Ito din. Ay, may ugat na. Ano kayang name nito? Ayun, oh. Ito ba si ano? Si ano ba to? Ghost Plant? Ayan ba si Ghost Plant? Parang magkamukha sa ni Ghost Plant or ni ano. Ay, hindi ko mabigkas yung ano niya pangalan. Ayan guys, oh. Ano kayang name nito? Ang ganda guys. Free ni mom to. Kasi wala din to. Kasi nag-yellow na siya, oh. Ayan guys, yellow na. Tanggalin lang natin yung mga yellowish niya. Sana okay lang, no? Huwag mag-iwan. Huwag mangiwan ito. Huwag mo akong iwan kasi ang ganda mo. Sprayhan din natin to.
Ito nga pala guys, hindi nga pala to ano, variegated na ano, <laughs> zebra, sabi ni Ma'am Mitch. Sabi niya yellow daw ang tawag nito, yellow zebra. Ayan guys, yellow zebra. Ang ganda no? Ayan. Sprayhan din natin. Kasi yung mga ganito, wala din talaga magbigay ng ano, yung mga new roots. Pwede natin lagyan ng sprayhan natin. Ay, ay, wow! Nagkaroon ng new roots si ano. First time ko magaganito. Yung Biancy natin. Nagkaroon ng new roots, oh. Wow! Yan guys, may new roots na yung Biancy natin. First time ko magkaroon ng Biancy, variegated Biancy na magka-new roots. Ayan guys. Wow. Tatanim ko na to. Ito naman yung ating si Heart Delight. Ayan, may new roots na din. Wow, ang dali lang pala magka-new roots ni Heart Delight. Ayan guys, may new roots na. Ito yung nabuksan natin na kay Ma'am ano, kay Ma'am Jen Jen. Jen Jen CNS. Ayan oh. Ito yun sila, yung madaming free. May limang free. Ang dami na nagka-new roots. Ito kaya. Wala. Sprayhan din natin. Ito si Black. Ay, kalimutan ko na naman. Si Black Leather, ba yata yun? Ang dali ko talaga makalimot kaya gusto ko na pag mag-order ako may mga names. Makakalimutin kasi ako. Ayan, si Black Leather, Black Blader. Lagyan din natin to. Next. Wala din. Spray, spray. Para magkaroon ng mga new roots. Ito din guys. Free din to ni ma'am. Ano kaya name nito? Ayan guys, oh. Ang ganda. Wala pa akong nito. Sprayhan din natin.
Ayan, si ano nga pala to, si ay, avocado cream. Ayan guys, oh. Avocado cream. Sprayhan din natin kasi wala pang new roots. Tsaka ito na yung pinakamalaki. Ayan guys, pinakamalaki natin. Wala pang new roots. Yeah, sprayhan din natin. Kulay yellow siya guys. Yung tubig niya kulay, kulay yellow. Ayan, ang laki. Ito naman guys ay ayan na, matagal na din to guys. Ayan, tingnan nyo, ang dumi-dumi. Ayan. Kasi ano, naanuhan ng ano, semento. Kaya ayan, yan ang nangyari kay ano, kay fire filler. Ayan oh, ang ganda pa naman ni fire filler. Isa-isahin ko na naman tong ano, punasan para matanggal yung mga semento na dumikit sa kanya. Ayan oh. Dami akong ano guys, alam nyo, daming nasira sa mga plants ko. Dami talaga. Yan din guys oh. Ang dumi-dumi. Tagal na to guys, hindi pa rin nagbigay ng ano, mga new roots. Tagal-tagal na nito. Ayan na naman yung aso namin, ang ingay-ingay. Rex. Rex, huwag kang mag-ingay. Ayan guys. Ayan na sila guys. Na-spray na natin. Rex, huwag kang mag-ingay. Ang daming mga dry leaves. Ayan na silang lahat guys. Na-sprayhan ko na sila ng kemado na pangpaugat. Ayan. Ang dami nila guys. Update ko kayo guys pag ano na. After 3 days, tingnan natin. Pag 3 days na. Tsaka ano nga pala guys, yung mga ano ko, gymno, nalagay ko na pala dito. Ayan. Ayan na yung mga gymno natin.
Na-arrange ko na sila guys. Nabalik ko na sila sa dati nilang pwesto. Tsaka yung sa ibabaw, yung mga itim ang ano nila pot. Ayan. Mga guys, na tapos na silang ma-arrange. Hindi pa lang napunasan yung mga ano nila. Mga tawag nito, mga pot nila hindi pa napunasan. Kasi grabe talaga guys, ang dumi-dumi dito sa amin kasi nagpagawa kami sa taas, may pinapagawa. Kaya ayan, ang dumi ng mga plants natin at saka yung iba na ano, natanggal. Ayan yung mga gymno natin guys. Nasa ibaba. May ano nga pala ako guys, may nakita ako sa FB na nagla-live sila ng mga gymno ng mga ano ba yun? Tawag nito yung mga melo. Ayan, numorder ako sa kanya ng mga melo guys, iba-ibang kulay. Ang ganda kasi guys ng melo. Nakita ko kasi ayun kay Ma'am Mary Jane's Garden. Ang ganda, ang ganda-ganda ng melo kaya nakita ko sa kanya, may mga melo siya, iba-iba ang kulay. Ayun, umorder na ako sa kanya. Update ko kayo guys pag dumating na yon. Ayan nga pala yung ating cheesecake. Ayan din guys. Ang dumi din ng mga cheesecake natin. Yung ating Darlie Sunshine, ayan, namutla na, wala nang kulay kasi hindi na ano sa init kasi nasa ano, lilim, nilagay ko sa lilim. Tsaka yung ating ghost plant. Ayan guys, ang ating ghost plant. Di ba puno yan guys? Kinuha ko yung iba kasi mahuhulog na. Nilagay ko na lang sa ibang pot. Yung ating Fulvita Frost. Yan, ang dumi din guys. At yung ating ice cream, ayan, putlang-putla na yung ating ice cream. Na ito naman si Purple Delight. Yan, dumi din yung Purple Delight. Ang dami ko talagang asikasuhin dito sa mga plants natin. Tsaka si Black Rose. Ayan, ang dumi ni Black Rose. Kawawa talaga sila. Yan yung ating Black Rose. Tapos ito naman si Rubidona. Ayan din guys. Tsaka ito si Snow Angel. Ayan, ang daming ano, semento. Kahit anong pag-iingat mo guys, no. Yan talaga. Maaabot talaga sila.
Tsaka ito yung nasa ibabaw. Ayan sila, guys. Ang dudumi. Hindi pa nalinisan. Ayan. Yung ating Korean rosette, guys, ayan, nagliligi na, tumaas na. Hindi na asikaso. Ayan. That's all for today, guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye! God bless! After 3 days, tingnan natin sila. Kung totoo bang nagkakaugat. Ayan. Bye!